Yan po guys, ang lakas ng ulan guys, oh. Grabe, ang lakas ng ulan mga palangga. Ayan, good afternoon. Magandang hapon po sa ating lahat. Mga palangga, grabe ang lakas ng ulan guys. Ayan, nandito po ako sa ano, sa loob ng bahay. Dito mismo sa may tindahan mga palangga, sobrang lakas ng ulan. Wala naman pong bagyo guys. Ang lakas lang talaga ng ulan ngayon. So, hindi po maganda yung panahon ngayon guys. Ayan, tingnan niyo po. Lagyan ko ng ano, kabila na nako diha mga palangga. Doon, no? Wala naman pong balita na bagyo guys. Ang lakas ng talaga ng ulan. <clears throat> Maulan na Lunes. Yung ano, yung pugad ng ibon. Yung pugad ng ibon guys. Yan, oh, mayroong pugad. Yung pugad ng ibon mga palangga, oh, kitang-kita. Oh. Pugad yan ng ibon guys. Oh. Yan, mayroon po akong pinakuha na mga ano, lupa. Nilagay ko sa kaang guys. Ano? Grabe oh. Lakas ng ulan mga palangga. Sobrang lakas talaga ng ulan guys. Pati yung pugad ng ibon oh. Ano? Pugad yan ng ibon guys. Yan, pati dito oh, nagtuo na oh. Grabe ang lakas ng ulan mga palangga. Doon banda oh. Grabe mga palangga. Lakas ng ulan guys. <laughs> Ang kalabaw ng aking ama. <laughs> Yung kalabaw ng aking ama guys. Ganahan kay ning kabaw ning uwan mga palangga. Grabe kusugas uwan oy, nagbaha jud ni. Nagbaha jud ni mga palangga. Grabe.
Mga palangga, oh. Sobrang lakas na. Makapal pa din ang ulap, guys. Makapal pa din ang ulap. Ayan, tingnan niyo po. Mga palangga. Ah, nagligid-ligid ang kabaw, guys. <laughs> Ang kalabaw ng aking ama, guys. Yan. Nagustuhan po niya yung ulan, mga palangga. Nagligid-ligid din ta ng kabaw sa kuan. Antag matuang ra ni mga palangga oy kay yan, wala naman pong balitang bagyo, guys. Ulan lang talaga. So ayan, thank you, thank you for watching, guys. So this is a weather update for today's episode, June 30, 2025. So ayan, thank you for watching, mga langga.